Welcome back to my YouTube channel guys. Ah, magandang hapon sa inyong lahat guys. Lahat ng mga subscriber ko, magandang hapon. Dito ko ngayon sa bangka guys, maglimas ako guys. Kasi lakas ng ulan dito kanina guys. At dito guys, may papasok na bangka guys. Ayun ko, to sa ito guys, yun, no? Sa R B to guys, R B. Dito sila nagtago kay may bagyo guys. Masama naman panahon guys, oh. Makulimlim naman paligid guys. Oh. Dito naman sila magtago guys. Bali tatlo tong mga ilawan to guys na nagtago. Papasok sila guys, oh. Galing mga nagtago mga bangka ito guys. Galing sa ibang bayan guys, sa Santa Cruz. Ilawan yan guys, ilawan sa Pangulong. Meron pa isa guys, oh, yung may katig, yan oh. Ilawan din yan guys sa Pangulong guys. Nagtaguan na naman sila guys kasi malakas naman yung hangin guys mamaya guys, ulan. At ayusin natin yung tali guys. Tingnan natin kaya nakabuhol-buhol guys. Nagpaikot-ikot kasi ito si guys, eh, kaya na ano. Ayan na guys oh. Ayusin natin mamaya guys. Bangkain natin guys, ah, hindi tayo makaano guys. Ay, bangkain natin, bangka, masakit ang bangka guys. Yan mo dagat guys sa aming kalabuan guys. Yan oh. Maglimas tayo guys, maglimas.
Guys. Ayan. Ayan. Ikot-ikot din siya guys. Oh, layo ka palayo. Ayan oh. Ay, papasok siya guys. Ayan guys, ayos na guys. At uwi na tayo guys. Eh, parating na naman yung ulan guys. Dito lang to sa gitna guys, sa punduhan namin yung bangka. Kasi pag malakas yung hangin, paikot-ikot lang siya sa gitna guys, uh, sa pundo. Na uh, ano ba ito yun guys, tatlo. Bago hugos yung tinali namin sa lalim. Nangangawil lang guys. Yan ko nakahuli ba kaya sila yan guys, magkasama. Yan na guys, oh, nagtali guys yung Princess Nicole.
Princess Nicole guys. Guys, guys! Nag-vlog guys, nag-vlog. Wala huli, wala. Mingaw. Likay lang sugo guys. <laughs> Naglimas sa bangka ba guys? Yung tubig. Oo. Oh.
I know gold is not in her. She's a diamond.